Hello mga kapango, ito na naman po kami, si Scarlet at si Cooper. Ngayon nga ibabahagi ko sa inyo kung anong pinapakain sa amin ng aming mami at daddy. Walang iba kundi ang paborito naming AOZI. Maganda ito para sa mga pets ninyo dahil itong dalawa kong alaga gustong gusto ito. Ito nga palang AOZI is very organic at very healthy para sa mga alaga ninyong aso at pusa. Kaya itry na ninyo ito, sigurado magugustuhan ito ng mga alaga ninyo. At take note ha, akala ko nung unang bili ko nito ay hindi magugustuhan ng mga alaga ko. Pero tignan nyo ngayon, simot na simot lagi ang pagkain nila. Itong si Scarlet, yung color white naming alaga, sobrang mapili talaga nito sa dog food. Di ko akalain na nung natikman nitong AOZI is gustong gusto niya talaga. Minsan nga eh kahit walang ulam nakikita ko kinakain niya talaga. At kung gusto niya umorder mga kapango, i-click niyo lang ang yellow basket sa baba.